So ito po yung mga buto ng kamatis na itatanim ko, mga kasenyor. Hello po mga kasenyor. Good morning po sa inyong lahat at kumusta po kayo? Ngayon po ay magpupunla ako ng kamatis, cherry tomatoes na nabili ko dun sa Canadian Tire. Susubukan ko pong magpatubo ng mga ilang buto para dito ko sa loob ng bahay itatanim. Dahil itong cherry tomatoes na itatanim ko eh madali lang pong magbunga. Kwan lang po, 40 to 50 days eh magbubunga na daw sila ayon dun sa nabasa kong nakasulat sa pakete. Bali, ito po yung nabili kong buto ng kamatis. At ayon dito, eh, kwan nga raw, hindi lumalaki ito. Pinakamataas nito eh 24 inches o 2 feet pala ayon dun sa nakasulat dito. So, sige po mga kasenyor at tara po, samahan na lang ninyo akong sa pagpupunla ko nitong mga kamatis. Hindi naman po marami ang ipupunla ko. Mga siguro pinakamarami na yung 4 na puno. Kaya siguro 4 na buto lang ang itatanim ko dun sa aking punlaan na lupa. Sige po mga kasenyor, tara po at samahan ninyo ako. Papakita ko sa inyo kung paano naman ako magpunla ng kamatis. At siya nga po pala, ito eh, ikukuhan ko na lang, i-upgrade ko na lang kayo pagka ito eh tumubo na. At hanggang sa sila ay lumaki at mamulaklak at mamunga.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Ito po mga kasenyor yung binili kong buto ng kamatis sa Canadian Tire. Ito po yung aking ipupunla.
As she puts her hand in mine, We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Apat na puno lang po yung aking itatanim at bahala na kung ilan ang tutubo rito. Eh, maliit lang naman po yung aking lugar na pagtatamnan. So ayan po at nilalagyan ko muna ng butas yung lupa na aking pagtatamnan para doon ko ihulog yung mga buto. Ito naman po yung aking ginagamit na pangtanim, maliit na tsani na matulis. Iniipit ko yung buto, tsaka ko inihuhulog dun sa butas.
As the hours pass, we're gonna do it all again.
Ayan po.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan po mga kasenyor at naitanim ko na yung mga buto ng kamatis. So ngayon naman po ay didiligan ko na lang yung lupa. Babasahin ko yung lupa.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
So ayan po mga kasenyor at naipunla ko na yung aking mga kamatis. So ayan po sila. So ngayon po ay ilalagay ko sila sa medyo mainit-init na lugar. At ito po ay dito sa aming house heater. Dito po sa lugar na ito. Ayan. Kasi ito po ay medyo mainit. Hindi naman mainit na mainit, kundi tama lang na kumbaga room temperature. So ayan po sila.
So mga kasenyor, total andito na rin lang ako sa aking basement, eh magtitimpla na rin ako ng pampataba dun sa mga alagang halaman ni Mrs. sa itaas sa amin, sa taas ng bahay. Yun naman po kasi dinidilig ko lang, inihahalo ko sa tubig. <clears throat> Bali, ito po yung ginagamit kong pataba, ayan, na inihahalo ko sa tubig. At dito ko po siya ilalagay sa ito, pandilig na ito. Apat na, bali, dalawang takal lang ang ilalagay kong pataba. At ito kasing ito, may natira pa dito sa pandilig na ito, eh dinagdagan ko lang. So, ayan po ang ko isa. Ayan po, bali dalawa. Dalawang takal nito. Saka ko na lang ko hahaluin at dadalhin ko sa itaas sa bahay namin, sa taas ng bahay namin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
So, <clears throat> ito mga kasenyor yung didiligan kong halaman ni Mrs. Ito yung kanyang sampagita. Dalawa, bale. Namumulaklak na kasi eh, mga kuha na yung iba, eh, mga lanta na yung iba. Ayan o. Yan. Ang paglalagay ko kasi ng pataba dito sa halaman niya eh every 2 weeks. Yun ang sinasabi sa kuwan, sa Google. So, total, eh, didiligan ko na silang sa yung iba, eh, didiligan ko na rin silang lahat. Ito yung pinatubo kong Snake plant. Yan. At ito naman eh, ito ay matagal na matagal na sa amin to. Baka hindi lang 10 years ito. Yan. <clears throat> Na makailang putol na ginawa niya dyan. Ngayon eh, no, last year pinutulan niya, eh ngayon eh ito meron na uling supling. Dalawa pa oh. Yan. <clears throat> So ako eh magdidilig na. So ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Yan. So isa-isa ko lang kan maraming kalat-kalat na tumutulo at ala kasi akong katulong eh.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ito naman yung spider.
Never sleep, never stop.
Ito naman yung napamulaklak ko na ewan ko ba kung anong pangalan nito.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Ito pa.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Pupuntahan ko yung ano dun sa salas.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Meron kaming kwan dito. Water plant. Ewan ko kung ano. May tawag sila rito. Kaya lang eh. Alam nyo na may matanda na. Marami nang nakakalimutan. Ito eh. Saka ito.
the moonlight, summer sky. It was the best.
So, sige po mga kasenyor at hanggang dito na lang muna yung aking vlog. At i-update ko na lang po kayo sa mga darating na araw kung ano na nangyari dito sa aking ipinunlang kamatis. Sige po mga kasenyor, bye-bye po at maraming salamat sa pagsama nyo sa akin.